Guys, sarado na kami. Nagliligpit na kami dito. Ayan. Loob ng Bora Cafe. Wala na. Nagliligpit na kami lahat. Naligpit na po. Naligpit na po kami dahil tapos na po yung contract. Hindi na nirenew ng building. So lahat ng mga tenants ay kailangang magligpit, magtanggal ng mga gamit, mag-ayos at mag-alis ng mga gamit dito sa building. Yan guys. Yan. Hanggang dito na lang tayo sa Bora. Lilipat tayo ng Faisalia, bagong bukas din namin. So nakakalungkot dahil maraming customer namin dito. Dito na build yung maraming customer namin. So nakakalungkot. Ayan. Yun lang. Lipat na naman kami. So, hi vlog. Ayan. This is my vlog for today. Hindi magligpitan kami ng mga gamit. Nagligpit na kami. Nagligpit na kami ng mga iba't ibang mga table, lahat. Pinrepare namin para pagtanggal sa mga sa place ay mabilis na lang. So, hanggang dito na lang kami sa Balad. Hanggang ngayon lang. So guys, salamat sa inyong manonood. <clears throat> Hanggang sa muli. Hanggang sa muling pagkikita sa Faisalia. So, see you around there. See you around there in Faisalia. Ito yun guys, oh, yung ano namin. Ito yun guys, yung labas. Yan. <coughs> Dagat. <clears throat> Andyan yung mga pantalan. Pantalan dyan, pantalan. Yan. Mga pantalan. Ano. Ayan yung pantalan. Katabi lang sa aming area, sa Corniche yan.
Ayan, mga dyan yung mga fish market. Fish market. Ayan, pantalan. Dagat. Yan. Hanggang dyan lang. Hi, vlog. Ayan, vlog natin yan. Yan lahat. Ito yung huling pagkikita sa Balad.